Ay, wag na po, idol, wag na po, wag na po. Naku sir, di, hindi ko lang po alam sir.
Bukod doon sa seven eleven doon.
Gusto niyo sir, hatid ko kayo?
Tara, hatid mo ako.
Tara, let's go.
Patid na lang ako dito.
Okay po.
Ah, uh, tapos hatid mo rin ako dito.
Okay po.
Nandun doon kami sa ano, dun sa Berlin ano.
Okay po. Namukhaan ko po kayo sir eh. <laughs> Namukhaan ko po kayo. <laughs> Hindi niyo po kasama si Kong?
Hindi, kakain lang kami ngayon.
Ah, okay po. A T M.
Malaki.
<laughs> A T M, hanap tayo.
Gimikan pala to, no?
Opo. <laughs>
Naririnig ba ako dyan sa ano mo, vlog mo?
Ano po?
Itong
Ah, wala po. Wala pa po akong intercom po eh. <laughs> Wala pa po akong intercom.
ah, wala pa yung parang budget, budget mo.
Opo. Dito tayo.
Ang dami pa rin palang gumigimik, no? Uso pa rin pala gimmick.
Opo. Ginagawa po nilang ano rito eh. Araw yung gabi.
Oo. Wala bang booking?
Dito meron po siguro.
Baka mamaya may booking ka.
Ah, wala po. A T M, A T M. Ayun! Kita ko na.
Diba?
Ayan po, dito. Dito tayo pasok. Sige sir, wait ko po wait, wait, wait ko po kayo rito sir. Okay po. Sige po.
Boss, dahil mo ako, hindi ko tumalon dun, ha.
Okay po. No problem po. Si idol pala to eh.
Pati helmet mo.
<laughs> Ah, sige po. Thank you po. Nakita ko si Junnie. Putik. <laughs> Kakain na daw sila ng tropa. Tama-tama, wala pa akong booking. Idol to eh. Pa-picture lang sana ako eh. Eh, tama-tama, naghahanap siya ng A T M machine. Papa-shoutout tayo mamaya guys. Mga-tsempohan natin si Junnie guys.
A few inches later.
Okay po sir. Okay na po.
Gabi, buhay talaga, gabi. Grabe ito.
Opo. Marami po sa gabi po eh, mga call center po.
Saka yung mga lasing na dyan.
Opo. <laughs> Yung mga lasing po, nakakatakot eh kasi baka mahulog po sa ano.
O ano sila? Suray.
Opo.
Hindi, halimitan ata. Grab naman, ay ano naman ata sila eh. Nag-grab naman ata sila eh, no?
Opo.
Hindi ka na nagra-ride, sir.
Ah, nagra-rides pa rin po.
Kala ko, ito na mga ride mo eh. Pag uh, ganito na lang.
<laughs> Bali pagka umaga po, nagbebenta ako ng appliances.
Talaga. Hirap lang sa buhay eh.
<laughs>
Hindi tayo pare-parehas ng ano.
Yun nga po eh.
Kahit anong sipag mo.
Tama po.
Diba? Eh kami, tanga na. Masipag din kami.
Opo.
Pero iba, iba lang yung opportunity talaga.
Oo nga po eh, no. Eh, yung, yung ininvest nyo naman po siguro sa time nung una, talagang ano eh, talagang solid eh. Kumbaga, Oo, kumbaga, ano pa lang eh, ini-enjoy nyo lang po yung ginagawa niyo eh.
Nanonood, wala Habang nanonood ka. Ikaw masaya ka naman, idol.
Opo, okay naman po ako. <laughs> Sayang po. Okay lang po, picture, okay na po ako. Panood ko lagi yung vlog niyo po eh.
Yes.
May nasa racetrack kaya.
Ah.
<laughs> Galing eh. Pinlano niyo po talaga yun kay Ma'am V?
Oo.
Kayo po talaga nagplano nun?
Hindi talaga ako plano.
Or hindi niyo po alam yun?
Alam ko yun.
Ah, okay.
Kumbaga, si kuya lang, tsaka yung iba hindi alam.
Hmm, okay. Galing nga nun eh. Astig eh. <laughs> Kala ko po sa T V ko lang po kayo makikita eh. <laughs>
Kaya talaga, check, check, check.
Opo. Sa kalabas ko lang po ngayon eh.
Ah, labas mo na?
Opo.
Fresh pa.
Fresh pa po.
Wala pa, wala pang ano.
Wala pa pong booking. Eh sabi ko si ano eh, si Idol yun ah. Balikan ko nga.
Kaya, may booking ka na sa ano, hindi mo ako binalikan.
Ah, hindi po. Dito po ano eh. Mamaya pa po yan, mga alas dos. Pag mga ganitong oras po, twelve, wala pa masyado po yan.
Nag-enjoy pa lahat.
Opo, nag-e-enjoy pa lahat yan. Mamaya, mga pasuray-suray na yan. <laughs> Tapos pag wala po dito, lipat akong B G C. Doon naman po, karamihan call centers.
Mga ilan lang yan? Ilan yung ano mo? Angkas mo? Bang ano?
Ah, mga ano po, mga fifteen po, pinaka-max ko po.
Oh, minsan, nakaka-quinse ka niyan?
Opo, fifteen. Dito po ata no, pababa no?
Ah, dito.
Ah, okay. Dito po no? Aliw.
Diretso pa, diretso.
Ah, diretso pa.
Ano ba? Dito ba yun? Ah, ito, ito, ito.
Ah, yan po. Ayun.
Hindi, nalampasan natin.
Opo.
Dito rin tayo dumaan, di ba?
Ah, dun po sa, kab- sa kabila po. Ayan po, dito na lang po.
You know, big shoutout kay uh, J D Motovlogs by Boss Mel Custom Seat. Yan, shoutout sa inyo. Payaman sa inyo dyan. Like and follow niyo page niyan.
Yan, maraming salamat idol. Thank you po. Ay, wag na po idol, wag na po. Wag na po. Nakakahiya sir. Wag na po. <laughs> Sir, thank you po. Salamat po. Oh, si idol. Sobrang solid. Grabe, hindi ako mapaniwala. Sobrang bait. Salamat idol, salamat. Thank you po. Salamat. Sobrang solid. Dito sila kumain sa may Burn and Mimi. Thank you po. Grabe, ang bait. Ayan. Pagpatuloy po kayong pagpalain na Team Payaman. Ayan. Junnie, maraming salamat. Thank you so much. Sabi, gusto ko lang magpa-picture eh. Ah, bigyan pa ng blessing. Salamat po, Panginoon. Thank you po. Ah, hindi ako makapaniwala, guys. Grabe, sobra. Grabe, guys, oh. Yo. Ako masabi, guys.
Grabe, sobrang bait ni Idol. Hindi ako makapaniwala, grabe. Whew. Guys, oh. Thank you, salamat talaga idol. Thank you so much. Hindi ako makapaniwala, grabe, sobra. Salamat idol, marami ka sana matulungan, marami pa kayong mapasayang tao. Salamat, thank you so much. Ride safe lagi. Ah, dito lang kami sumusuporta sa Team Payaman. Ride safe. So yun guys, nakita ko nga si Idol Junnie Boy, no. Eh, sobrang solid guys. Gusto ko lang magpa-picture sa kanya eh. Tapos in-approach ko lang siya na ano, na ihatid sa A T M machine para mag-withdraw. Sobrang solid. Gusto ko lang magpa-picture sa kanya. Tapos shout out. Tapos ganun pa ginawa sa atin. Grabe si, si Idol. Maraming salamat talaga idol. Thank you so much. Oh, hindi pa tuloy, hindi na tuloy ako nakapagpa-picture. <laughs> Kaya mabawi na lang ako next time. Salamat idol. Peace. Sana marami ka pang matulungan. Mapasaya mga tao. Ride safe, Team Payaman, and God bless. Sheesh!